Ania kami, the Rainbow Connection Original Surigao, and the PNP Surigao and the Philippine Army naghatag og serbisyo na libreng gupit sa tanan mga katawhan, libre porma sa kilay. Napasalamat kami kay part kami ini na community service sa pinakadako na event ni Mayor Paul Dumlao. Kay alang ini gajud kanid sa ato mga katawhan. Kinahanglanon gajud ini karadyo para matabangan ang tanan mga katawhan.
Isa ra gajud amo ikasipya para sa inyo tanan. Nakita naman nato kung unan resulta basta mag-iban kita tanan. Nakita niyo na grabe ang ato serbisyo, ang ato mga programa. Sino man baza ang magtinabangay kung dili kita ra mga Surigaonon? Kay pag-abot sa panahon ng peligro, pag-abot sa panahon ng problema, kita ra man gihapon ang magsulbad sa ato mga problema.
Nagpa-check up ko dinhi, nakadawat ko ng tambal o eyeglass gikan sa People's Day ni Mayor Dumlao og nagpasalamat ko, nakakuha ko ng tabang gikan sa city. Labi na kami taga-isla. Malisod na ako pagkadto dito sa Surigao, sa syudad. Magbiyahe pa kami, dako pang gastos. Napay panahon nga wala mi kwarta, di mi makakuan dito. So dako kayo katabang. Salamat, salamat karajaw, Mayor. Daghan serbisyo sa imong gidala dinhi.
Nagpasalamat ako sa People's Day na ini kuman diri sa tag-held sa Alang-alang sa Buenavista na mga kuan community. Dako na pasalamat kay Mayor sa taghimo niya kuman na mga People's Day. Para sa amo na mga isla, dako jud karajo na tabang kay hamok man ang mga kuan diri ang tagkuan ni Mayor na dako jud karajo na tabang. Kay hamok ng mga benepisyo nakuha diri sa iban.